What's up mga gonggong? Uh, beautiful Sunday morning. Magandang umaga sa inyo lahat. Welcome to another episode ng ating Coffee with MADGONG. Kape-kape muna tayo guys. Ah, habang pinagmamasdan at nandito sa labas na medyo malamig na panahon. Kaya mga gonggong, maaga tayong nagising ngayon. Maaga talaga akong gumising. Pinilit kong gumising ng maaga. Dahil Sunday na. Uh, bukas may pasok na ulit. So kapag ka ganitong weekend, sa Sabado lang ako tumutulog ng mahaba. Pero pag Sunday, pinipilit kong gumising ng maaga para sanayin yung katawan, yung body clock. Dahil kapag ka late ka nagising ng Sunday, late ka rin makakatulog. So late ka magigising ng Monday. So sinasadya ko talagang gumising ng sobrang aga kapag ka ganitong Sunday. Plus, para maging mas productive din yung araw, mas marami akong magawa. And speaking of productivity, mga gonggong, no? Kapag ka ganitong uh, weekend, lalo kapag ka Sunday, uh, maganda yung gumigising ka na maaga para marami kang matapos. <clears throat> uh, lalo-lalo na yung mga, syempre, mga gawain bahay, mga paglalaba, paglilinis, sa pag pagpe-prepare na rin for the next day, sa pasok ng Monday. So, napaka-effective ng ganito, ng pagising na maaga. <clears throat> Actually, karamihan sa mga successful na tao, uh, <clears throat> malamang, malamang ay nababasa nyo na mga early riser sila kung tawagin. Gumigising sila mga five thirty, six thirty, seven thirty, basta below, below eight o'clock palagi. Hindi naman tayo successful. <laughs> Pero maganda raw na practice yon na gumising ka talaga ng maaga. Kung, kung na, naalala ko tuloy sa probinsya, sa lugar namin, talagang yung mga matatanda, mga gonggong, natutulog sila maaga rin. Mga seven o'clock, eight p m, basta below nine p m, before nine p m, tulog na sila, nakahiga na sila. Pero nagigising sila madaling araw.
<clears throat> Dahil ganun yata din kapag ka umiidad na, uh, gusto mong masulit yung araw. <laughs> Naalala ko tuloy, <laughs> yung uh, may lola yung uh, kumpare ko na kapag gumising ka ng alas sais ng umaga, bahaw na yung sinaing. <laughs> Dahil ibig sabihin nun, pag nagigising, mag-, sa sobrang aga magising ng lola niya, nagsasaing na kagad ng mga four or five o'clock. Pagising mo ng six, bahaw na. Malamig na yung sinaing. Sa sobrang aga na lang magising. But anyway guys, ganun talaga. Hindi ko alam kung sa mga probinsya lang o kahit sa mga syudad, ganun din. Pero sa mga probinsya ganun, Brad. Kung papansin nyo, yung mga taga-probinsya dyan, makaka-relate yan sa akin. Ang aga nilang natutulog, seven before nine P M, nakahiga na sila o tulog na sila. Pero nagigising yan, alas tres, alas kwatro, alas singko. Which is lately, na-realize ko na mas effective pala yung ganyan. Mas masarap din sa pakiramdam. May pakiramdam ka na tinatawag na kung tawagin ni kapoy sa Tagalog. Yung pag nagising ka ng sobrang late, mga ten o'clock, eleven o'clock, parang malagkit yung pakiramdam mo, parang malambot, parang hindi ka energetic, parang lalo kang tinatamad. Pero kapag gumising ka ng madaling araw, ng sobrang aga, mas energetic ka. Doon, aantokin ka sa umaga, mahirap. Pero kape lang. Kape lang ang katapat nun. Mahirap practicein at sanayin sa umpisa mga gonggong. Pero kapag nasanay ka na, basic na sa'yo yun. Pag sanay na yung katawan mo, yung body clock kung tawagin. Hindi lang, hindi lang yung mga <clears throat> matatanda, yung mga <clears throat> sanay na. Pero ito rin yata yung ginagamit na drill pag sa military. Pag nasa military ka, talagang pinapractice na maaga kang magising para madami kang magawa. At yung pagising yata ng maaga, mga gonggong, eh, parang one another form of cheating the day. Parang hindi naman siya cheat day, pero parang life hack siya <laughs> kung tawagin. <laughs> Kumbaga, mas, mas madami kang matatapos. Tsaka mas makakapag-concentrate daw kapag ka magigising ka na maaga. <clears throat> Kung matatandaan nyo, nung high school at college tayo, kapag may exam tayo at gusto natin mag-review, hindi ko alam kung na, na-try nyo na itong mga gonggong eh. Try mong gumising ng madaling araw, dun ka mag-review. Na-testing ko yon ilang, ilang beses. Pagising ko ng madaling araw, alas tres, alas kwatro, kapag nag-review ka nung ganong oras, pasok lahat sa utak mo. Yung gusto mong i-analyze, yung gusto mong matutunan, yung gusto mong i-memorize. Testingin nyo yung mga gonggong sa mga estudyante pa dyan. Gumising kayo ng maaga, saka kayo mag-review. Though mag-review ka din ng gabi, pero mas effective yung gigising ka ng madaling araw at doon ka magre-review. Mas mabilis pumapasok sa utak.
Siguro, ang scientific explanation, eh, kagigising mo pa lang, fresh pa yung utak mo. So siguro, yung unang bagay na ipaprocess niya, yun yung matatandaan niya madalas. Pero wag naman yung hindi ka tutulog, mga gonggong. Siyempre, kailangan ng uh, tamang tulog. Tutulog ka ng mga nine, gano'n, tapos gising ka ng mga three or four o'clock. Effective yung mga gonggong. I-try nyo. Kahit hindi kayo magre-review, yung pagka may gusto lang kayong pag-aralan o may gusto kayong matutunan, try nyo pag-aralan, umpisahan ng madaling araw. At syempre, sabayan nyo na rin ng masarap na kape at masarap na almusal. Speaking of almusal, mga gonggong, kahapon nag-grocery kami. Dahil naubusan kami ng stock ng pagkain. <laughs> So, dahil nung bumagyo, kung natandaan nyo, wala kaming stock ng pagkain, wala kaming uh, kung ano-ano. So, this time, nag-prepare na kami. So, nag-grocery kami hapon, bumili kami ng mga pang-almusal, lulutuin for, for the next two days, two to three days. Pagka dumating na naman itong uh, uh, heavy rain, itong bagyo, ngayon darating na Martes at Miyerkules. Okay? So, MADGONG tips sa mga nandito sa U A E, mga gonggong, no? Mag-grocery na kayo in advance, mag-stock kayo, maraming tubig. Siyempre, uh, kung anong gusto nyo pagkain, pero uh, preferably, di mga fresh food. Uh, pwede rin frozen, uh, manok, baboy, canned goods, tinapay, basta hindi dapat mawawala yung necessity na tubig. Okay, mahalaga na, napakahalaga yung tubig. Sabi ika nga, eh, seventy percent of our body daw ay made of water. Kaya tubig lang. <clears throat> Madaming tubig, tsaka kung anong gusto niyo pagkain. Pinakamahalaga niya, mag-imbak kayo ng pagkain, okay? Dahil syempre kapag umulan na naman ng two days, hindi natin alam kung kailan na naman makiklear yung mga kalsada, hindi ka na naman makakalabas. So hindi, it will take maybe three to four days. <clears throat> Tsaka magandang habit din yung nag-iimbak ng pagkain, mga gonggong, no? Pero wag naman yung nasisirang pagkain. Yung mga canned goods, gano'n, just in case. Okay? <clears throat> Mga instant, pwede na ang instant noodles. Kahit hindi medyo healthy, pero masarap guys. Lalo-lalo na yung pansit canton. <laughs> Chili mansi o spicy. Wow. <laughs> Heaven. Naalala ko tuloy nun kapag uh, naglalaro tayo ng computer sa mga computer shop nung high school at college, di ba yan ang paboritong combo? Ate, open hour tsaka dalawang pansit canton. Utang ina. Big time ka nun, Brad. <laughs> Pag nag-open hour ka sa mga computer shop, rich kid ka. <laughs> uh, naalala ko lang, no? It's one of those days, di ba? Pagpunta ka ng computer shop, maglalaro ka isang oras, o pagka weekend, overtime, uh, open time. Nakakamiss.
Pero may mga computer shop pa ba ngayon sa Pilipinas? Parang ang nakikita ko na lang ng mga sikat na computer shop na bukas, eh di yung mga ano, T N C, ganyan, Netopia. Pero madalang nga, no? Parang kakunti na yata yung mga computer shop ngayon sa Pilipinas. Dahil siguro, uh, nung nag-pandemic, unang-una nung nag-hit ang pandemic, for sure maraming tinamaan na computer shop business na nagsarado. Pero may mga magagaling na businessman at mga mabu-, mga good Samaritan, mabubuting tao. Ang ginawa nila, Brads, yung uh, mga computer shop nila, kinonvert nila sa mga nag-online uh, schooling. Okay? So yung mga kabataan, mga bata na walang laptop, hindi maka-afford mag-laptop, ginawa nilang ano, binuksan nila para doon sa mga online schooling na ganyan. Which is good, napakaganda, napakagandang uh, initiative noon. <clears throat> Binuksan nila, ang nabasa ko pa ay parang libre pa karamihan. Para lang sa mga batang hindi maka-afford ng laptop, hindi makapag-online, doon sila sa mga computer shop. Ang galing, no? So, na-convert nila yung computer shop sa, kung dati nakakasira ng pag-aaral, ngayon, yun yung ginagamit para makapag-aral. <laughs> So, galing nun, guys, yung mga ganong uh, initiative. Yun ang mga tama. Pero ewan ko ngayon kung nakabangon na yung mga computer shop. <clears throat> Ma madami na rin kasing ano eh. Marami na rin kompetensya pagdating dyan. Pero isa yan sa mga ano, mga uh, dream business ko dati, computer shop. <laughs> Dream, dream ko dati na siraan yung kinabukasan ng mga bata eh. <laughs> Hindi, kasi nung high school at college ako, madalas akong tumambay dyan sa computer shop. Siyempre, laman tayo ng computer shop. Kaya nga computer graduate tayo eh. So, yan, yan siguro yung pangarap ng every gamer. Isa sa mga pangarap, makapagtayo ng sariling computer shop. <laughs> Ah. Ayun. So, ang mga computer shop talaga, yan ang mga ideal business sa ating mga gamer. <laughs> Mga one of the dream business natin. <clears throat> At hindi lang yun, no? Hindi lang, uh, hindi lang yun, hindi dahil, hindi lang dahil doon. Dahil na rin siguro sa napakadaming memories, napakadaming memorya, unforgettable moments dyan sa computer shop. <clears throat> Eh, halos isa yan sa pinakamalakas na business. Umpisa pa lang nung high school ako. Noong year two thousand something. Kung matatandaan nyo, yung mga monitor na matataba, malalaki kung tawagin C R T. <laughs> Yung hindi pa flat screen, yung medyo umbok pa ng konti dati, ganun pa, di ba? Tsaka ang pinaka, ano dyan, pinaka O G, mga gonggong, eh syempre yung mouse na bilog na natatanggal yung trackball, yung parang itlog yung, <laughs> yung madalas nakawin sa mga shop. <laughs> Dati ganun lang ang mouse eh, sobrang bigat pa eh. Pero nung dumaan ang mga panahon, napalitan na ng mga optical, medyo magaan na, di ba? Yung mga nabibili na sa C D R King.
Baka dami, napakadaming memory sa computer shop. Uh, yun nga lang, uh, yun nga, after nung uh, pandemic, ginawang uh, karamihan, karamihan ay ginawang mga online ano, online school. Uh, pero karamihan, uh, mga hindi pinalad, eh, nagsarado na. At may mga kakilala ako na hanggang ngayon, eh, sarado pa rin yung mga shop na nila dahil hindi na siya ganun ano eh, hindi na ganun ka ka <clears throat> ka in demand katulad dati. Siyempre, nabubuhay nila, nakakasurvive na lang yung mga malalaking shop, yung nakakapag-sustain. Pero sana naman, hopefully ay makarecover sila. <clears throat> Dahil uh, malaking tulong pa rin naman eh. Dahil hindi naman lahat ng tao eh nakaka-afford ng laptop tsaka ng personal computer. Though ngayon, uh, medyo mura nang bumuo ng mga computer ngayon, bumili ng computer uh, dahil nagkaroon na ng uh, oversupply ng mga parts. Pero hindi pa rin lahat eh nakaka-afford. Tsaka hindi mo naman talaga kailangan bumili kung hindi mo gagamitin. Kung dati is necessity yon, uh, ngayon eh optional na lang. Hindi mo talaga kailangan bumili. <clears throat> Uh, naalala ko pa, uh, pumatok din yung negosyo na PisoNet. Kung uh, naalala niyo yun mga gonggong, no? So yung computer, kung, kung dati, uh, naguhulog tayo ng piso sa arcade, ngayon meron ng da, may mga lumabas na na PisoNet, maghulog ka lang ng piso, may computer ka na, may internet ka pa. Mga ganon, for piso ata, five minutes, mga ganyan. Okay din yon, okay din yon, alternative din yon. Pero ang feeling ko ngayon na mga namatay na rin ng negosyo ay yung mga arcade. Kung natatandaan nyo guys, yung mga, katulad yung mga sa mall, nagpapapalit ka ng token. Tapos dati meron din yung mga hinuhulugan na piso, tapos naglalaro ka, kumbaga play as long as you win. Parang feeling ko namatay na rin yun, eh. Kukunti na rin yung mga ganyan ngayon. <clears throat> Yung mga tipo maglalaro ka ng uh, Metal Slug, Tekken, <laughs> Street Fighter, <laughs> hinuhulugan ng piso. Wala na, kukunti na ako nakikita ko na ngayon eh. <laughs> Nung umuwi ako ng Pilipinas, dati doon sa mga nadadaanan kong kanto, maraming ganyan. Halos mga ten machines. Ngayon wala na, wala na ako nakikita. At syempre, ang nawala na rin eh, yung kinakaaliwan natin dati na video karera. <laughs> Tsaka yung fruit game. <laughs> Eh pero iba naman yun, mga gunggong. Yun naman eh, literal na sugal yun. <laughs> Kaya pinagbabawal at hinuhuli. Pero sa lugar namin dati, napakadaming ganyan guys. Kumbaga parang yun yung ano eh, semi-sabungan eh. <laughs> Barya-barya nga lang, pero libo-libo din yung mga tumataya, brad, ha? Yung mga talagang legit na sugarol. Eh, isa na ako doon. Pero pero ano siya, hindi siya masyado nagtagal dahil nga illegal, hinuhuli. Pero madali ang pera doon, pero illegal siya. So nung nagtagal, nire-raid na yung mga ganun. Tsaka bawal na guys, huwag na kayo magaganyan. And uh, speaking of sugal, hindi lang yun yung mga bawal na sa Pilipinas, para da- bawal na magsugal talaga sa bahay. <clears throat> Not unless may permit ka, yung ano. Pero yung kahit yung mga simpleng tong-its lang, mga gunggong, yung magtotong-its kayo sa bahay lang, in-house lang, hinuhuli brad sa amin.
<clears throat> Nire-raid ng mga pulis. Masama nun, Brad. Pagka nahuli ka na nagsusugal, ikukulong ka. Kasi ano na talaga eh, may batas na talaga para dun eh. <clears throat> Pagka nahuli ka, locally, tatrans- tatransport ka na sa ano, regional. Wala na, kulong ka, Brad. Hindi ko lang alam kung ilang buwan o ilang taon ng sentensya doon. Pero pag nakailang offense ka yata, yari ka. So mga gonggong, tatandaan nyo yun. Huwag kayong magsusugal. Masama yun, hindi lang masama, bawal na talaga. <clears throat> Pero may napapansin ako ngayon na sumisikat, yung mga online casino, o matagal nang sikat. Yung mga scrum, ano, scramble ba yun? May tawag, ginatawag doon. Tapos, ang dami, may nakikita ko mga website eh. Kahit yung mga ka, sa group, sa group namin, sa gaming community, marami na rin nagsusugal eh. <laughs> Pasimuno niya si Uncle Mons eh. <laughs> Tsaka si Xavier. Pero guys, yung nag sa online, ang dami na eh. Talagang magtatrans- magta-transfer ka lang ng GCash para pondohan yung account mo. Gagawa ka ng account, popondohan mo ng GCash. O siyempre, real money yung ginagamit. Pwede ka rin mag-cash out instantly. Lahat ng, eh ngayon, mas nag-evolve pa ang sugalan, Brad. Kung natatandaan nyo, dati napaka-trending yung online sabong na pinasarado na rin naman ng, sa Pilipinas. <clears throat> Dahil napakadami talaga nalulong, Brad. Easy money, pero easy lose ka rin. Ika, ika nga eh, nakabili ako ng uh, motor <laughs> dahil sa online sabong. <laughs> Dating may Montero Sports. <laughs> Ang pinakamatindi pa doon, <laughs> naka, nakapangupahan ng bahay dahil sa online sabong. <laughs> Dating may house and lot. <laughs> Meron naman, nakabili ng bike, dating nakamotor. Putang ina, daming memes guys doon sa mga online sabong na yung mga nalulong. Pero guys, huwag nyo ano yun, huwag nyo i-underestimate yun. Dahil may mga tao, may mga nabalitaan ako dati kahit sa lugar namin na mga nagpatiwakal dahil dyan. Uh, talagang kasi dahil easy, easy money nga din, madali rin matalo guys. Mabilis din maubusan ng malaking halaga. <clears throat> Dahil may mga tao na nangungutang para makataya lang uli, na makakabawi. Siyempre, yan kasing pagsusugal eh, addiction minsan yan eh. Uh, hindi lang minsan libangan. Sa ibang tao, parang it's a form of addiction eh. Dahil hindi naman, hindi lang yung pera eh, yung nagpapa, nag, nag, nagpapa-addict sa'yo sa paglalaro. May, may something na yung pakiramdam na kapag nananalo ka, tumataya ka, yung excitement ba? Parang sa ibang bagay din. Halimbawa, minsan uh, addict ka sa, let's say, addict ka sa basketball, o addict ka sa uh, billiards, for example. So, minsan, hinaha, hindi mo na hinahabol yung, yung reward eh, o yung pera. Secondary na lang yun eh. Minsan, may something dun sa excitement, dun sa process, dun sa proseso, na nagpapagaan sa pakiramdam natin na nakaka-addict. Yung excitement, yung, lalo na pag nananalo ka, yung reward.
So may something doon sa sugal. Kaya sa U S na may mga nabasa kami nang mapanood ako na may mga treatment center talaga para sa sa gambling addiction. Hindi lang sa drug addiction pero sa gambling addiction din. So <clears throat> so mag-ingat kayo mga gonggong. Uh, though masarap naman maglibang pagka mga ganang online na uh, casino, tapos pa konti-konti lang nataya, ayos yan, good yan, walang problema yan. Yun nga lang, kailangan mong limitahan yung sarili mo. Kailangan mong limitahan na kailangan mong mag-set din ng budget dyan, dyan guys. Hindi yan basta-basta bibira ka, magbabagsak ka ng uh, ten K. So, kokontrolin mo rin ang sarili mo. Lagi niyong tatandaan guys. Ito ang turo sa akin ng mga kapamilya ko sugarol. Yung mga ganyan, mga casino, mga sugalan, lagi yan sa pakabig. Pakabig. Ibig sabihin, lagi yan sa sa side ng uh, ng may-ari yung panalo. Okay? Ika nga, napanood ko sa mga documentaries na nababasa ko, ang chances of winning mo lang sa casino ay napakaliit. It could be maybe twenty-five percent lang out of one hundred. Or maybe less. Kasi dinesign talaga yan para kumuha ng pera. So, ngayon, eh, medyo iniba na yung strategy. Hindi na siya, hindi na siya yung talagang uh, black and white na one to zero lang yung taya, na talo panalo lang. Ngayon, may mga entertainment na. Kung makikita nyo yung mga online casino guys, may mga dealer, naka-webcam, may mga babae pa, di ba? So, eh, madami na, marami na siyang ano, talagang uh, sugal and entertainment at the same time. Pero mananalo ko talaga, Brad. Kita ko talaga eh. Yung mga kasama ko nananalo eh. Pero syempre, wag nating tatan... Ang pinaka, ang diskarte kasi dyan da- dapat talaga, ito eh old school na technique na marami rin na nakakaalam. Kapag nanalo ka na, let's say tumaya ka isang daan, nanalo ka isang daan, ta- itago mo na yung puhunan mo, tapos ang ilaro mo na, yung panalo mo. Yun lang ang diskarte dyan, mga gonggong. Pero minsan, uh, o karamihan sa tao, eh, nagigreedy. <clears throat> Ramdam ko yan, greedy rin ako minsan eh. <laughs> So kapag gaganyan, eh, gusto natin ng mas malaking panalo, dun tayo natatalo. Kapag ka malaki na, syempre, pakiramdam natin, swerteng-swerte na tayo. Tataya tayo ng malaki, ilalahat natin, dun naman tayo matatalo. Ganun talaga ang sugal, mga gonggong. <clears throat> So kailangan alam mo yung limitasyon mo. <clears throat> Kaya kailangan matalino ka talaga dyan. So pag nanalo ka na, parang ano lang din yan, trading kumbaga, you should have your ano, trading plan. Dito naman, you should have your sugal plan. <laughs> Kailangan may plano ka sa pagsusugal. Kailangan may budget din yan guys. Hindi yung pupunta ka na, okay, magdala ako ng ten K. Ayos na to, anong gagawin ko dito? Kailangan may plano ka sa pera mo, kung anong gagawin mo. Pag nanalo ka, itatago mo to, ilalaban mo to. Yun ang plano. Dapat may plano ka rin.
<laughs> Pero ang pinaka-memes dyan guys, ang nakakatawa, lalo sa mga sabungan, no, sa lugar namin, wala, sabi ng mga matatanda, walang lumalabas ng sabungan na panalo. Naniniwala ba kayo doon guys? Walang tao, walang sugarol na lumabas ng sabungan na panalo. Hindi dahil dun sa rules na laging pakabig yung bangka o yung owner. <laughs> Dahil <laughs> karamihan dyan guys, yung makukunat din na tao. <laughs> Kahit panalo yan guys ng ten K, paglabas niya ng sabungan, tatanungin mo, Brad, kumusta ang ano, panalo ba? Wala, talo eh. <laughs> O minsan, meron medyo, medyo, medyo humble, sasabihin sa'yo, wala, bawi lang eh, pero panalo ng one hundred K. <laughs> Yun nakakatawa guys. Testingin nyo, Brad. Okay, pumunta kayo dun sa mga, syempre, sabungan, may permit naman yan, legal yan. Kasi considered as sports na rin yan. Pumunta kayo sa sabungan guys. Pagkatapos ng laban, doon kayo sa labas, maghintay kayo. Magtanong kayo ng mga tao na random. Sabihin nyo, ah, kuya, kumusta ang sabong? Magkano panalo? For sure, marami yung sasagot sa inyo ng, wala eh, talo lang eh. Pag may sumagot sa inyo na, bawi lang, ano lang, tama lang. Ibig sabihin, panalo yun <laughs> guys. Walang sasagot dyan sa inyo, sasabihin, ay, panalo ko two hundred K. Ano, pupusta kayo sa akin, bibihira mo sasabi na sa inyo. <laughs> Danas ko yan, Brad. Hindi lang sa sabungan, pagpunta ka sa peryahan, o sa kahit saang larangan ng sugal, pre, walang aamin sa'yo na may nanalo. <laughs> Pero sundan mo, pupunta yun sa mall. Pagka panalo, pag feeling mo panalo, pustahan tayo, pupunta yun sa mall, o pupunta yun sa mga tindahan ng pyesa ng sasakyan, bibili na yan. <laughs> O pagka medyo, uh, ano, responsableng tao, dadal ilalabas na ng pamilya niya, pupunta yan sa, ano, sa, <clears throat> sa syudad, magsa-shopping yan. <laughs> Testingin nyo guys. <laughs> Comment nyo kung totoo. <laughs> Pero I assure you, <laughs> one hundred percent ganun ang mangyayari dyan. <laughs> Ganun din bro sa jueteng. Sa jueteng, kahit yung numero, eh tandang-tanda mo na tinataya ng isang tao, pag tumama yan, pag tinanong mo, sabihin nun, iba naman ang dialogue nun, pagka sa mga jueteng, sasabihin sa'yo nun, <laughs> naku, wala akong taya eh. <laughs> Pero, ang, ang masama doon, yung kobrador o yung nagpapataya na umiikot sa barangay, eh, ichinichismis ka na na, ano ko, tumama ito si ganito ng halagang ganito. <laughs> Doon kayari. <laughs> Yun yung nakakatawa doon. <laughs> Anyway guys, yun ang mga bloopers sa sugalan. Lagi nyo kakalimutan, set your boundaries. You should have your sugal plan. <laughs> Huwag masyado maa-addict. Pero mga gonggong, mapapansin nyo, yung mga matatanda naman, na mga, I mean yung mga medyo maedad na, senior citizen, mahilig din magsugal eh. Anong isang, isa sa pinaka-popular na sugal sa atin na yung long term ba, yung minsan maghapon ka nakaupo, ayos lang. Bingo.
Yan, Brad, sugal din yung bingo, di ba? Siyempre, may tinatamaan din pera, sugal yan. Pero yung mga matatanda, Brad, kasi sa para sa kanila, ano, mga senior citizen, form na lang libangan yan. Naglilibang na sila dyan. Kumbaga, pampalipas sa oras na lang yan eh. Yan eh. Yung uh, bingo, mahjong. Kasi minsan makikita mo yung tayaan, maliliit lang eh. Piso, ganun lang, limang piso, sampung piso. So maliit lang siya. Hindi siya talaga masakit pag natalo ka. So pakiramdam ko, uh, yung mga matatanda is isa form of libangan na lang sa kanila kasi retired na sila, wala na silang ginagawa. So para lumipas lang yung oras, saka para may makasocialize lang na tao. Parang ganun ba? Kung makikita niyo yung mga Chinese, Brad, mga ganun eh. <clears throat> Tsaka kahit sa Pilipinas, pumunta ka sa S M, sa mga sa mga mall, di ba may mga legit na bingguhan doon, na may mga permit. Makita mo puro matatanda yung tao eh. Punta sila umaga, palipas oras, bingo, maghapon, kain, uwi. Ganun lang, ganun lang yung araw nila. Kasi siguro para hindi maboring. Eh kahit naman ako guys eh. Kahit uh, syempre ako pagka nagretiro tayo, wala ka nang gagawin nun, Brad. Hindi ka na, syempre hindi ka na magche-check ng email mo, bihirang-bihira na lang. Kung medyo mahilig ka pa rin maglaro, maglalaro ka pa rin. Pero pagka gusto mo lang ma-enjoy na yung araw-araw, makisocialize sa tao, kasama yung mga kaibigan mo, baka ganun din yung gagawin ng mga <laughs> natin pagka tumanda tayo. <laughs> Pero ngayon nga, eh, syempre, nauso yung mga online casino, yung mga mata- yung mga medyo may edad na, mga senior, eh, na computer literate, doon naglalaro, karamihan. Which is okay din, mas okay din yon kasi nasa bahay ka lang, hindi ka aalis. Pero at the same time, nawawala yung uh, yung parang authenticity niya eh, na nakikip, habang naglalaro ka, nakikipagchismisan ka, nakikisocialize ka. So may pros and cons. Yun nga lang, syempre pag online, di mo na kailangan lumabas ng bahay. Ayun nga lang, pag ganun, magka-travel ka pa o swerte ka kapag malapit sa bahay nyo. So, ay ikaw na lang yung pipili. <clears throat> Napakasarap ang kwentuhan natin, guys. Okay mga gonggong, uh, ubos na yung kape natin. Magluluto na rin ako ng breakfast ni Missus Salamat sa pagsama nyo sa akin sa episode two ng ating Kopi with MADGONG. Okay, Mamba out, peace out, stay safe, see you next time.